Okay, share ko lang para doon sa mga gumagamit nitong uh, socket na number eight. O, yung mga di kuryente nga barena na kung sakali at uh, walang kuryente o hindi umaabot yung extension, wala kayong extension at kakalasin ninyo ito, ay uh, pwede uli ninyo itong gamitin kahit walang uh, power. Ayan, ibabarena ko muna para ano, mas maunawaan ninyo. Ayan, mahigpit na yan, mahigpit. So, kung uh, isang halimbawa walang kuryente at may kakalasin. So, ito pwede ninyo itong gamitin na pangkalas. Hindi lang pwedeng gamitin kung panghigpit. Pagka, pagkalas pwede ito. Pwede rin itong gamitin. Ito kaya ang mga, ang mga barena, maraming gamit. O, ayan o. Pwede rin itong gamitin, hinihigpitan dito. Kung isang halimbawang mahina ang braso, ayan, hinihigpitan yan dito. O, ayan. Ito kasi may ano ito eh. May bakal sa loob. Ito, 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 ito. Kaya higpit na higpit siya. O, ayan o. O, ayan o. Pakaliwa siyempre, counterclockwise ang uh, pagtanggal nito. Ito mahigpit na siya. O. Kayang tanggalin ito kahit walang power. Kung halimbawa, may tatanggalin kayo na number eight at uh, hindi abot ang uh, extension o walang extension, hindi na kinakailangan gagamit ng kuryente. Ito lang. Ayan o, kakalasin ko ito ha o. Iikot lang naman ito eh, o. Ayan o. O, ayan, nakita nyo, ayan o. O. Ayan o. Ayun, ikot-ikot lang. O. Kayang, kayang kumalas nito. Na ibig sabihin kahit na walang kuryente o wala extension, kaya nang kumalas. O ayan, iikot lang. O. Pag malakas ang braso yan, kaya na yan eh. Kahit wala na. Mm-hmm. Mabagal nga lang. Pero kung isang halimbawa, natapat na walang kuryente o walang ano, mag-iisip kayo, paano ko kayo makakalas ito? Maghahanap pa ng lyabe. Kasi itong lyabing ito, kung minsan mahirap maghanap. Itong uh, number na ito, itong number eight na ito, ito. Ayan. Minsan kung walang-walang gamit at uh, natapat ha, natapat ha, higit doon sa mga baguhan, nangyayari talaga ito. Okay, share ko lang para lalo't higit doon sa mga wala pang alam. Okay, thank you.